Good afternoon guys! Andito pala tayo ulit sa likod ngayong hapon. So, ah, ito pala yung follow-up video ko dun sa ginagawa natin pag crossbreed ng uh, gapi natin. So, kung na, ano nyo pala yung unang video natin na basta ko na lang sila biglang pinagsama na ano ko na parang ah... Uh, inaaway nung lalaki yung babaeng gapi natin, eh ginawa ko, nilagyan ko sila ng harang. Ginawa ko na ano ko na yung uh, parang katulad sa mga flower horn na pagka magbe-breed ka na ina, pinag aano muna sila na hindi direktang pinagsasama. Kumbaga magka nakikita sila pero hindi sila magkakaanuhan, magkaka lapit kaagad. Gaya din sa mga tarantula na pagka ano, hindi basta pina sasama, kumbaga parang getting to know each other muna sila. So ayun, kagahapon eh ginawa ko, ayan, nilagyan ko ng harang. So as of now eh hindi naman sila ano, medyo nagtitigan na sila. Siguro baka bukas ah, tatanggalin ko na yung harang na yan at pagka ano i monitor natin sila kung mag-ano na sila. Kung natandaan nyo, ayun pala yung babae natin na yun. Ito nasa left side natin. Yan yung pangalawa kong binili na gapi na nakapanganak na siya ng isang beses sa akin simula nung binili ko. Sinama ko dun sa anak nitong male gapi natin. Nandun sila sa isang lalagyan. Kasi so, since namatay yung anak niya, nitong nasa left natin yung female, ay yung asawa pala, yung male gapi. So ayan, tinry ko naman na i-cross breed siya dyan sa ano na yan, paakot natin kung anong lalabas na kulay nila. So actually hindi ko nga alam kung anong talagang strain nitong ano natin, kulay lang, kaya tinawag ko lang red tail gapi. So actually wala akong alam sa mga kulay ng mga gapi. First time ko lang na magbe-breed niyan simula nung nag ano ko na mag-alaga uli ng mga isda. Inatutuwa lang, gusto ko kasi yung mga kulay maganda kasi sa mata pag marami sila tsaka makulay. So ayan, nakita nyo, ayan, pinagbe-breed na ah, ano natin sila. So bukas siguro tatanggalin ko na yung harang nila para magano na sila. So paalok natin. Ito yung ating, yung dati niyang asawa. <laughs> Ayan, andito sa ano. Ayun, kung nakikita niyo ba. Ayan, ito siya, ayun sa may ilalim. Ayun, natatakloban ng ano. Pero actually malaki na yung tiyan niya uli. Ayun.
Ayan. Ganyan din yung tiyan niya dati nung nanganak siya. So yung mga anak nila at saka nitong sa pinagko-cross natin na isa, yung dalawang female natin, magkakasama na sila rito guys. Ayan kung nakikita nyo. Magkadalawang magkasunod na sizes yun sila kasi nga one week yung pagitan nila. Magkakasama na sila dyan lahat. So ayan, pinalaki na natin sila. Pagka ano, isasama natin yan dun sa ano natin yun nandun sa balko ng ate ko. Para pagka ano, pero bago pag ano yan, pag ano, pipili na tayo ng magagandang male at saka yung ano, pagka ano, gagawin natin mga breeder. So yung naririnig nyo na naman ay yung ating pares na ano, ah, ringneck dove. Katawag namin barako, ayun yung mga anak nila. Katatapos ko lang sila lahat pakainin. So as of now, hindi pa yan nangingitlog pero malimit na naandun lagi sa pugad. Siguro kung ditong week na to, napadating, baka by next week. Sana magkaroon na ulit tayo. Tapos ito, yan, ah, sana maging successful yung ano natin. Magkaroon tayo ng ibang kulay ng uh, gapi. Tapos meron pala akong in-order doon sa naglalako sa amin dito na uh, sampagita. Kasi mahilig din siya mag-alaga ng mga ganyan guys. Tsaka ng mga ibon. Ah, bumili ko sa kanya ng dalawang klase ng trio. So ibang kulay naman yon ha, pagka ano, may dagdag natin rito, tapos pagka ano, mai-cross ano natin para magkaroon tayo ng ibang mga kulay. So hanggang dito na lang muna guys, at sana lagi nyo suportahan ang aking uh, F B page, Kuya George Clowney, at aking YouTube channel, uh, Joel Nahil. Ako, meron pala kayo ibang uh, suggestion na gusto nyong uh, mapanood o gawin natin uh, sa mga susunod ko na video, uh, message nyo lang ako at try natin na gawin kung makakaya natin, at kung bawa yan medyo mahirap-hirap at medyo <laughs> gagamit ng malaking budget, wala muna tayo nun, pero paghahandaan natin yan. Kasi as of now eh, nag-start lang tayo at wala naman po yung regular na trabaho ang inyong <laughs> Kuya George Clowney. So ayun po, basta comment lang po kayo at saka suggest po kayo kung ano nyo pa po gusto nyo mapanood sa aking mga videos o vlog. Ah, gaya nung pera po dyan sa ating pag-aalaga ng mga isda at saka ng mga ibon, yung manok natin, yung ating paghahalaman. So sa susunod na video, pag ano pala, uh, Meron tayong project na gagawin. So yun, kung nakikita nyo, ayun yung ating ginawa na grafting. So standby na muna siya dyan. So sa susunod pala na videos, no, ah, update ko kayo. Magagawa tayo ng isa rito sa ating mga bonsai na juniper ay ililipat natin ang lalagyan. Magagawa tayo ng uh, cascade style ng juniper sa maliit na banga. Meron na ako nakahanda doon na paglalagyan ng isa sa mga to. Ah, gagawin natin yung video na yun. Kundi, baka kundi live videos yung ano natin, ah, yung regular na video. Tapos ito pala, meron tayong <laughs> dalawang piraso na ah, ficus. Ayan, nakikita nyo. Ficus po siya. Ah, <clears throat> Ficus po yan. Pag ano po yan, ililipat natin ng maganda-gandang lalagyan. Ayan. Ficus style. Tsaka ito po ano natin, ah, libas. Pagka ano po yan, ilipat natin. At plano ko kasi gagawin ko talagang bonsai yan eh. Ah, gagawin natin yan. <laughs> Ang mga future project natin yan na gagawin natin bonsai. At saka po ito, itong mga halaman na to, ah, ano ba ang tawag niyan? Ay, namumulaklak po siya. Ah, nakalimutan ko na po yung pangalan. Sa susunod po, basta ang gagawin natin yan, ang plano ko dyan, kundi root over rock. Ang gagawin natin yan, yung ah, nakapatong siya sa bato na style, ah, yung exposed root, yung nakalabas lang yung ugat nila na style na bonsai. Tapos itong isa pa na gagawin natin, ito mga rooting ah, bonsai materials natin yan. Ah, nawala rin sa isip ko yung pangalan niyan. Ah, pero ito ginagawang bonsai mats din yan, na uh, namumulaklak din po yan. Na ano, maganda rin pong gawing ano yan, bonsai. So ayan po, abangan nyo po yung mga susunod nating project na yan. So hanggang dito na lang muna po. At ayun po, close na lang natin itong mga video na to. Sa yun, sa sounds, sa yung mga nakikita nyo. Maraming salamat po. Thank you guys for watching.